Hi guys! Welcome back again sa aking channel! Ayan guys, at sa araw na to guys, at ako ay magpipintura ng kwarto namin guys, at para mabago ang paligid. <laughs> Ayan guys, bago tayo mag-umpisa sa video na to guys, ito lang masabi ko, ikaw ba ay bago sa channel ko, huwag makalimot mag-like and share, subscribe, at pindutin na rin yung notification bell at para update kayo sa mga susunod kong video. Ayan guys, at naisip ko magpintura. At may talent pala ako sa pagpipintura. <laughs> Ayan guys, papakita ko na sa inyo ang aking kaalaman.
Wow!
At samahan niyo ako sa araw na to. At ayan, tara na! Umpisa na tayo pintura. Ayan, bago natin pinturahan at wawalis-walisan muna natin yung paligid para malinis. May mga dumi dito. Mga ano, mga balat, tatanggalin yan. Kukuha nga tayo pang kuskus. Ayan guys, ang mga balat oh. <laughs> Mga lumang pintura, pinagtatanggal ko para makinis ang pagpipintura natin mamaya. Ayan. Kukuha tayong ano, kutsilyo para kiskisin yung ano, mga lumang pintura.
Ayan. Ayan guys, at tinatanggal ko yung lumang pintura para paglagay natin ng bagong pintura, malinis siya, pantay yung pintura. Hindi basta-basta magpintura, sakit sa balikat. <laughs> Wawalisin natin yung ano doon sa taas kasi maalikabok. Ayan, dami na ano, dami natanggal oh. No? May nag-iingay pa doon sa taas guys. Pagod ng pintura. <laughs> Ay, may nag-iingay pa doon sa taas guys at may tumatahol pa na aso. Aywan, ang ingay-ingay ng mga kapitbahay. <laughs> Ang ingay nila. Naririnig kaya ako dito? Naririnig kaya sila sa video ko? <laughs> Ayan guys, at tapos na ako magtuklap ng mga pinturang luma sa pader at wawalisin na natin yung kalat.
That's what I got. My heart's a will never be right. And you know, I never be right. And you know, I never be right. Well, you know, you know, you know, you know, I never cry. I never cry.
Ayan guys, ang pintura na gagamitin ko guys. At bumili ako kanina ng latex gloss white. Ayan guys. Yan ang binili ko. Tapos parang anuhin ko na lang siya ng color. 'Di ba white yung ano? White yung binili ko, isang galon. Titimplahan ko na lang siya ng color ano. Anong color to? <laughs> Kinalabasan daw nito, tawag ito,
I was sick
Ano ba? Parang ano siya, yung dilaw-dilaw siya na ano.
you with you.
Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung anong color talaga ang kinalabasan nito. Ako rin, di ko pa alam. <laughs> Pag aralan ko pa lang ang kulay nito, ihalo ko dito sa white.
I can hear you want to stay close
Yan. Ayan. Bubuksan na natin at mag-umpisa na tayo ang pintura, guys.
every day.
Ayan. Ayan guys, at bubuksan natin yung pintura. Papahirapan to magbukas, hindi ko alam. <laughs>
Iyong pag-ibig kasabay chismis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso, kaya sumabay rin pag-ibig mo dati-rati. Madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayong hindi na, alam mo, miss na miss kita. Lagi kitang kinukontak, ngunit lobat ka, lobat ka ba?
Ayan. Ayan guys, bumukas din. <laughs>
Pag-ibig mo, nakaload pa ba?
Kulay white. Tapos lalagyan natin ito, yung ano, yung kulay na to.
O sa isip pa ba
<laughs> Alamin ko pa kung anong kulay. <laughs>
ako sa puso mo? Hello, my love, kamusta na?
Ayan, pintura.
Mag-vlog si ate.
Ayan guys, at nabuksan ko na nga yung <laughs> pintura. Ayan, minix ko na dito, haluin natin. Wala ko iba pang halo, itong pasungkit na sampayan. <laughs> Ano pala siya? Tama yung sinabi ko, parang dilaw-dilaw. Ayan o. Tingnan natin kung anong kinalabasan. Wala ko pang halo eh. Ilagay ko na dito eh. Punong-puno.
Ay, inalo mo na, te.
Oo, hinalo ko na dito eh.
White yung kinalbasan niya, no?
Hindi. White yung pintura. Tapos hinalo ko na yung ano, yung parang dilaw.
Mm. Ganda na tong bahay na to pag pinita.
Oo.
Tsaka maluwag siya, te, no?
Oh, ito ang pinakamalaking kwarto.
Ay, si Kuya.
Ingatan mo ma, dahan-dahan ka lang baka nang matapon.
Punong-puno siya.
Mamahal ang pintura.
Dito sana kami lumipat, eh, kaso walang, ano eh.
Malamig, malamig bintana.
Oo.
Malamig dito kahit walang bintana.
Ganun.
Oo, kasi di ba aircon sa taas? Parang nagmumusyo yung lamig dito. Di ba aircon sila doon?
Ah.
Ayan, mix, mix, mix para ako mangkukulam. <laughs> Ay, natapon na tanga. <laughs>
Maganda na, dapat gawan to ng ano, te. Yung papag din na ano, lalagyan ng mga gamit.
Ayun, oo. Lagyan ng ano, tapos may ano ka.
Oo.
Dati kasi may papag talaga to.
Okay.
Di ba may mga pako-pako? Yung nakatira dito, nilagyan nila ng papag.
Mm.
Tapos dito yung lamisa nila. Tapos yung kusina dyan.
Mm.
Tapos yung taas nila hanggang doon. Tapos nilagyan nila dito ng hagdan para umakyat sila.
Ah.
Ayan, may mga pako-pako nga.
Ang ganda. Ang gagaya kay Kuya, di ba?
Oo.
Kung sakaling gumawa andun sa taas yung ano.
Sa taas. Kasi ang baha naman kasi hanggang dito lang yun eh. Ang taas hindi talaga abutin yun.
Mm.
Ay. <clears throat> Ayan guys, sinalo-halo natin, oh. Para siyang ano, nagiging dilaw.
Tayo ay magtatapos na sa pagpipintura natin ngayon guys. At ako ay magpapaalam na. Ay hindi, papakita ko muna pala sa inyo yung ginawa ko bago tayo magpaalam. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan guys, nakita na nyo. At medyo luminis yung paligid guys. At ayan, ako ay magpapaalam na dahil ang dumi-dumi ko na oh. <laughs> Ayan, baka gusto nyo. Gusto nyo magpintura? <laughs> Available. Pakyawan lang guys. <laughs> Joke. Ayan guys, at tayo ay magtatapos na. At ako ay magpapaalam na. Uulitin ko ang sasabihin ko sa inyo. At tayo ay mag-iingat dahil madalas itong buwan na to, madalas sa bagyo. At hindi natin inaasahan, dumarating kusa yung mga sakunang hindi natin inaasahan. Ayan guys, magpapaalam na ako at ako'y madumi na. Pawis na pawis na. At ayan, God bless you, God bless you sa inyong lahat guys. Bye-bye. Babu.
Hey, I give a love, I give a yeah. I put on for my city. You know I always.